Hello guys. It's afternoon na guys. Happy Sunday no. So ngayon, hinihintay ko pa yung mama ko, mga kapatid ko. Kasi mag-aabono kami ulit sa mais. So maghintay kami dito. Ah, kami, ako pala. Dito kasi dito mag-stop yung multicab kasi doon kinarga yung abono. Malapit na sila. Kasi dyan mag-akyat ang motor. Dyan mag-akyat ang motor, karga yung abono. Paakyat doon. So, andyan ang multicab. Andyan na sila. Costume natin. Yan. Yung kapatid ko. Mag-abono kami. Ulit. Yun na guys. Dumating na. Then, sobrang init. My brother, siya ang nag-drive sa multicab. Tapos, my mother, my sister, my daughter. Ngayon guys, maglagay naman tayo ng sunblock. S P F thirty nilagay ko. Para hindi masyadong mag-dark yung ano natin dito. Oh. Yung dalawa. Dalawa talaga. Yung ano ko, pekas. Yan. Para hindi siya masyado mag-dark. Kasi sobrang init. Ngayon guys, akyat na tayo. So, yan. <laughs> Yan ang mama ko. Nagagalit na. Sobrang init pa guys. Nasa ano ngayon? two o'clock. one oh, ay mga nasa two o'clock.
Sabay ta, Jay. Tangki ka unya.
Makasa, maka ano ng motor, yung ano, galon.
Ginito na ko dira.
Susubukan nila iakyat yung motor. Punta doon.
Mugawa ninyo yung likod.
Ano, ah, ah, hintay lang inana.
Hinay.
Ulog man na, Jake.
Nagubiyang people ni Plonsot.
Saka siya. Saka ang motor. Ah. Kaya man.
Dapat na na bulan na na wala gagon dito nung kanalan.
So guys, nandito na kami sa medyo patag na. So hindi na kami magsa-struggle gaya nung dati. Yung sa kabila kami dumaan na parang may mga landslide. So sobra kami nahirapan noon. Ngayon dito na kami dumaan na kung saan pwede dadaan dito ang single na motor. So ang gagawin ng mga kapatid ko ngayon, ikarga nila sa single na motor yung abuno, yung kagaya dati. So, tingnan nyo guys. Hindi may sure struggle yung daanan namin.
Pero yung mga mukha namin struggle na.
Yan. Dala pa kami ng ano, kanin. Kasi katatapos lang sila nagsimba. Ako hindi ako nagsimba kasi ano, panday pa kami. Char. <laughs> Panday. So, ang init, super. Grabe yung init. Pero, carry lang, kayanin para sa mais, maabunuhan ulit. Para sa ano natin yan, prepare for December. Kasi pag magtanim kayo ng mais guys, nasa three to four months or three and a half months, pwede na kayo mag-harvest. <clears throat> Pero kailangan din natin na alagaan yung pananim, tanggalan ng mga damo, and then abunuhan para tumaba yung mais. Tapos, huwag kalimutan na iikot-ikutin yung buong lugar kasi pag may bunga na yung mais nyo, alam nyo na kung sino ang unang kakain sa bunga niyan. Mga alaga natin, ano, daga, diba? Hopefully, ngayong December, maganda na yung ani natin. Diba?